Yan pa.
Papakain ko yung ano ko. Ito lang isa lang nagugutom yung daga, oh. Ha? O, dali, silipin mo ulit daga. Dali, silipin mo. Dali, silipin natin. Silipin namin yung daga. Dali, halika na.
O, diba ang telep ko na?
Hindi mo pa nakita?
Dito ko na, nabulot mo na ako.
Ah, oh, sige na, lalabas na ako. Bitaw mo na ako. Dali. Bye-bye, daga. Alis na kami. Ha? Nagugutom ka? Gusto mo kumain? O sige, isang daliri lang mapakain ko sa'yo, ha?
Wag!
Pakain ko to. Sa daga.
Wag!
Ito lang, oh. Iiyak kasi siya. Hindi pa siya kakain, eh. Hindi pa siya papa. O daga, o papa mo na tong isang daliri ko, ha?
Wag! Wag!
O daga.
Wag! Wag!
Wag.
Oh, sabi ni Jesus.
O di ko na, wag na. Hindi ko na papakain.
Wag! Wag! Wag!
Ay.
Wag!
Wawa.
Wag!
Iiyak papa pag dumugo kamay.
Mm-mm.
O sige, hindi ko na papakain. Dali na. Bitaw mo na ako.